Mahiwagang Kuwento.
Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian sa itaas ng mga ulap, may isang batang anghel na nagngangalang Estrella. Siya ay may hawak na isang natatanging bituin, ang pinakamaliwanag na bituin sa buong kalangitan. Ngunit si Estrella ay malungkot. Tuwing titingnan niya ang mundo sa ibaba, nakikita niya ang mga tao na nag-iisa, walang saya at walang pag-asa sa kanilang mga puso. Bakit kaya ang mga tao sa mundo ay laging nalulungkot, parang walang liwanag sa kanilang buhay? Isang araw, lumapit sa kanya ang Arkanghel Gabriel.
Estrella, nakita ko ang iyong mabuting puso. Mayroon akong espesyal na misyon para sa iyo. Kailangan mong dalhin ang liwanag ng pag-ibig sa mundo.
Paano ko po gagawin yun?
Hahanapin mo ang tatlong mahiwagang regalo, ang regalo ng pag-ibig, ang regalo ng pag-asa, at ang regalo ng kapayapaan. Kapag nahanap mo ang mga ito, maliliwanagan ang buong mundo.
Bumaba si Estrella sa mundo gamit ang kanyang bituin bilang gabay. Dumating siya sa isang malamig na kagubatan kung saan nakita niya ang isang matandang babae na nag-iisa at nanginginig sa lamig.
Lola, bakit kayo nag-iisa dito sa lamig? Anak, wala na akong pamilya. Wala na akong tahanan. Matagal ko nang nakalimutan kung ano ang pakiramdam ng pagmamahal.
Naaawa si Estrella. Hinubad niya ang kanyang gintong damit at ibinigay sa matanda.
Lola, kunin niyo po ito. Hindi ko kayo pababayaan.
Biglang nagniningning ang damit at naging isang mainit na kumot na puno ng liwanag. Ngumiti ang matanda at sa kanyang mga luha, lumitaw ang isang gintong susi. Salamat anak, ito ang regalo ng pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig ay nagbibigay kahit wala nang natitira. Nawala ang matanda sa isang liwanag at naiwan kay Estrella ang unang regalo. Nagpatuloy si Estrella sa kanyang paglalakbay. Dumating siya sa isang bayan kung saan lahat ng tao ay nag-aaway.
Walang kapayapaan, walang pagkakaisa. Nakita niya ang isang batang lalaki na umiiyak sa tabi ng daan.
Bakit ka umiiyak, kaibigan?
Lagi na lang silang nag-aaway, ang tatay ko at nanay ko, ang mga kapitbahay, lahat sila galit sa isa't isa. Wala nang pag-asa para sa amin. Kinuha ni Estrella ang kanyang bituin at hinati ito sa dalawa. Ibinigay niya ang kalahati sa bata. Hawakan mo ito. Ang liwanag ng bituin ay magpapaalala sa kanila ng mga magagandang alaala, ng mga panahong masaya pa sila at magkasama. Kumikinang ang bituin at kumalat ang liwanag sa buong bayan. Unti-unting tumigil ang mga tao sa pag-aaway. Naalala nila kung paano sila dati magkaibigan, magkapamilya, magkapatid. Lumapit ang mga tao kay Estrella at sa bata. Sa kanilang mga kamay, lumitaw ang isang pilak na kahon. Salamat sa iyo, Estrella. Ito ang regalo ng pag-asa. Ang pag-asa ay nagbabalik ng liwanag kahit sa pinakamadilim na gabi. May kalahati na lang ng bituin si Estrella, ngunit patuloy pa rin siyang naglakad. Dumating siya sa isang malaking bundok kung saan may dalawang kaharian na nagdigmaan. Sa tuktok ng bundok, nakita niya ang dalawang hari na nakatayo sa magkabilang gilid. Hawak ang kanilang mga espada. Kailanman hindi ako susuko, ang lupain na ito ay sa akin. Hindi, ang lupain na ito ay para sa aking kaharian. Lumapit si Estrella sa gitna nila kahit delikado.
Mga mahal na hari, bakit kayo nag-aaway?
Patingnan niyo, ang inyong mga mamamayan ay gutom, pagod at takot. Ang digmaan ay hindi solusyon.
Ngunit paano kami magkakasundo? Kinuha ni Estrella ang natitirang kalahati ng kanyang bituin, ang huling liwanag na mayroon siya, at inilagay sa gitna ng dalawang hari. Ang liwanag na ito ay para sa inyong dalawa. Kapag tumingin kayo dito, makikita niyo kung ano ang tunay na mahalaga, hindi ang lupa kundi ang kapakanan ng inyong mga tao. Nagniningning ang bituin at lumiwanag ang buong bundok. Nakita ng dalawang hari ang kanilang mga pamilya, ang kanilang mga anak, at ang mga taong umaasa sa kanila. Biglang bumaba ang kanilang mga espada. Nag-abot ng kamay ang dalawang hari. Pasensya na, nakalimutan namin ang tunay na kahulugan ng pamumuno. Sa kanilang pag-abot ng kamay, lumitaw ang isang kristal na korona, ang regalo ng kapayapaan. Estrella, salamat sa iyo. Ang kapayapaan ay nagsisimula sa pagpili na magpatawad at magtulungan. Ngunit may problema. Nawala na ang bituin ni Estrella. Wala na siyang liwanag na mapakabalik sa langit. Naupo siya sa bundok at umiyak.
Ibinigay ko na ang lahat. Ngunit paano na ako? Paano ako makakabalik?
Biglang may narinig siyang mga tinig. Ang matandang babae, ang batang lalaki at ang dalawang hari. Lumapit sila kay Estrella kasama ang lahat ng mga taong tinulungan niya. Estrella, huwag kang mag-alala. Ikaw ang nagbigay sa amin ng pag-ibig, pag-asa at kapayapaan. Ngayon, ibibigay namin sa iyo ang aming pasasalamat. Kinuha nila ang tatlong regalo, ang gintong susi, ang pilak na kahon, at ang kristal na korona at pinagsama-sama. Biglang lumikha ng isang mas maliwanag na bituin kaysa dati. Estrella, napatunayan mo ang iyong mabuting puso. Ang tatlong regalo ay ngayon ay magkakaisa upang lumikha ng isang bagong pagdiriwang, ang Pasko. Mula ngayon, tuwing ika twenty-five ng Disyembre, ipagdiriwang ng buong mundo ang araw na ito. Ang Pasko ay hindi lamang isang araw, ito ay simbolo ng tatlong bagay na dinala mo. Pag-ibig, isang pamilyang magkakayakap. Pag-asa, isang bituin sa itaas ng isang kubo. Kapayapaan, mga taong magkaka-holding hands sa bilog. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, ng pag-asa sa bagong simula at ng kapayapaan sa puso ng bawat tao. Bumalik si Estrella sa langit, ngunit ang kanyang bituin ay nananatili sa mundo. Ito ang bituin ng Bethlehem na gumagabay sa lahat ng tao patungo sa liwanag. At kaya nga mga kaibigan, tuwing Pasko, nakikita natin ang mga bituin, ang mga ilaw at ang mga parol. Ang mga ito ay paalala ng tatlong regalo na dinala ni Estrella, ang pag-ibig, pag-asa at kapayapaan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, i-like ang video, i-subscribe ang channel, at pindutin ang bell icon para sa susunod na video.